Ayan, tingnan nyo naman ang aking mga alaga. Ito yung nanay. At yung tatay, ito naman, nasa pintuan. Nag-aantay, hindi alam kung sinong inaantay. Ayun naman yung anak. Ayan, si Puti. Ay, inaantok na. Inaantok na siya. Ay, sorry. Naistorbo. Inaantok na. Ayan. Matutulog na. Tingnan niyo naman ang aking mga alaga. Mahal na mahal ko yan. Mga alaga ko na yan. Ayun si Catboy. Tinawag kong Catboy kasi boy. Ito naman si Labang. At ayun si Puti.